Palagi mo nililinis ang iyong bentilador sa maling paraan hindi alam. Alamin kung paano ito linisin sa loob ng isang minuto. Tama yan, kaibigan. Para simulan ang tip natin ngayon, magdagdag tayo ng isang tasa ng maligamam na tubig sa isang lalagyan. Siguraduhin ang tubig ay maligamam ha. Malalaman mo rin kung bakit sa. Pagkatapos nun, magdagdag tayo ng isang kutsara ng toothpaste. Gamitin ko toothpaste, pero pwede gamitin ang kahit anong meron ka dyan. Ngayon, haluin natin ng mabuti hanggang sa tuluyang matunaw ang toothpaste. Kaya kailangan maligamam ang tubig dito. Mas magiging madali ito. At mga kaibigan, magugulat kayo kung gaano kaganda ang mixture na ito. Mas magiging madali na ang paglilinis ng mga bentilador mo sa bahay. Kaya, kapag umabot na ito sa puntong ito, na ang toothpaste ay maayos nang natunaw, magdagdag din tayo dito ng tatlo kutsara ng dish soap. Nasa iyo na ang brand at uri. Kahit ano meron ka. Ngayon, haluin ulit ang lahat ng mabuti. Tandaan ang recipe ito ay perpekto para sa paglilinis ng mga bentilador. Madali nitong maaalis ang lahat ng dumi nang hindi na kailangan kuskusin o i-disassemble. Para matapos, magdagdag ng tatlo kutsara ng puting suka. Pagkatapos, haluin ulit bises. Sigurado akong magugustuhan mong gamitin ang mixture na ito dahil mas pinadali nito ang paglilinis ng mga bentilador. Lalo na't hindi mo na kailangang i-disassemble at hugasan ito ng buo. Simula nang matutunan ko ito, ganito ang ginagawa ko. At ngayon, handa na ang ating mixture. At ang kailangan ko na lang gawin ngayon ay ilipat ang buong mixture sa isang spray bottle. Mas magiging madali at mabilis itong ilapat sa lahat ng bahagi ng bentilador. Pagkatapos nun, kunin mo ang bentilador na gusto mong linisin. At gaya ng nakikita mo, madumi at maalikabok itong bentilador na ito. Dahil nakaupo na ito dito ng matagal na. Kaya kunin na natin ang ating mixture at ilapat ito sa buong bentilador. Gaya ng ginagawa ko dito. Ngayon, kaibigan, tingnan niyo kung gaano kadali at kabilis itong lilinisin. Sigurado akong sa tuwing nililinis mo ang bentilador, kailangan mong i-disassemble ang lahat ng bahagi, lahat ng maliliit na sulok kung saan nag-ipon ang maraming alikabok at dumi. Kaya ngayon, hindi mo na kailangang gawin yon. Pagkatapos ispray ang buong bentilador, takpan mo lang ito ng maayos gamit ang plastic bag. Pagkatapos, buksan ito sa pinakamababang bilis. Ang paggawa nito ay makakapigil sa dumi at alikabok na kumalat sa buong bahay mo. Magiging sobrang linis ng bentilador mo nito. Magtiwala ka sa akin dahil ang lahat ng sangkap dito ay nagtutulungan para madaling matanggal ang anumang dumi, lalo na pagdating sa mga bentilador.
Tapos na tayo dito. Ngayon, tingnan niyo ito, kaibigan. Sobrang perpekto. Mukhang bago ang bentilador. At pinakaimportante, nang hindi ka nahihirapan. Kaya, ayun na. Nagustuhan niyo ito. Kalimutang subukan ito sa bahay. Sigurado akong magugustuhan niyo rin ang resulta. Salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.